Hi, as usual, mag-unbox tayo ng order ko from Big Pig Home. Ayan, mama. Big Pig Home tissue ito, guys. So, open ko lang. Dapat, ala, ano ba yan? Ba't kasi dyan nilagay? Na, nagunting ko tuloy. Nagunting ko. Perfect. Ba't kasi dyan nilagay? Nag-order ko tissue. <clears throat> So, dapat 8. Ayan. Hindi maingay, uutot. Ayan talaga sila dito sa bahay. Oh, so, buy one, take one ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, bali 628 yung binayaran ko nito. Kayo na bahala mag-compute. Oh. 148 yung ano, yung dalawa. Akin dito eh. Actually, marami akong binili dahil magasta kami sa ano, sa tissue. Sa TikTok shop ko to binili. Ayan. Ah, buti na lang maraming mga ano, ganito. Hook. Ididikit mo lang naman to eh. Ayan. Ayan siya. So, sakto. 8, buy one take one. So, bale, 628. Ayan siya. Dito siya galing. Yan. Okay. Bye. Mamaya ulit, meron pa. Okay, another unboxing. Aray ko. So, binili ko to siya sa kadarating lang. Saan ba to? Powerhouse Corner. Yan, ito yung ano niya, number. Yan, para makita. Powerhouse Corner. So, ang laman nito ay gamit sa kusina. Ano naman ako eh. Puro naman gamit sa bahay yung binibili ko. Not for myself. Yan. Para dito sa bahay. Iba kasi pag ano, kompleto yung gamit namin, di ba? Ubusan tayo ng oras. Tama. Ano pala to? Yung roller. <laughs> Exercise. Ito oh. <laughs> Ano to? Pan. Lutuan ng itlog. <laughs> Oh, ang ingay ng mga muning. Gigawas na gid niya iyang anak man oh. Maubusan tayo ng oras, bilis. Bato. Yan, ito oh. Bilis na kasi maubos yung oras natin. Lutuan ng itlog. Yan, oh. <laughs> Ayan. Cute na.
So, medyo matigas pa siya kasi bago pa. Exercise siguro, or lagyan ng langis. Ito, oh, matigas pa dito. Pero ito, lutuan siya ng itlog. Baliktaran siya. Tapos dito sa isa, pwedeng lutuan ng, tawag nito, ng pancake. Ayan. So, ito muna siya. Hindi siya masyadong ano, hindi siya masyadong makapal. Sakto lang. Siyempre, what would you expect sa mamurahin? Ito, twisting ano, yung patungan mo ng paa mo, tapos titwist-twist ka pang exercise. Twist this. Okay naman siya. So, titingnan natin. Pero ang liit. Usually, medyo malaki dito. Ang liit nito, oh. And then, ano yan, pang exercise ko. Tapos ito, bumili din ako nung dumidikit sa floor. Pang ano ko pala to, pang exercise ko doon sa boarding house. Ito, basta ididikit mo siya sa floor. Ito, oh. Para sa paa mo, tapos mag-exercise ka. Ganun. Pang ano, para sa abdomen. Yan. Kasi, syempre, para hindi lang walking yung ginagawa ko, hindi lang jogging, mag-exercise din tayo. Kasi sabi ni Doc Ian sa akin, kasi ano, tawag nito, nag-gym yan eh. Sabi niya, mag-ano ka din sa abdomen mo para mas maganda. Ayun. So, oh, assemble ko muna. Okay, mabilis lang siya i-assemble, guys. Kasi naka buy one take one ito. So, syempre, dalawa ang makukuha mo. Kasi nga buy one take one, di ba? Yan. Tapos, nagsasuction ito. Ayan, ganyan, oh. Pag ganyan mo, magsasuction sa floor. Let me check. Magsasuction nga siya, guys. So, mura lang din ito. Tag 100 plus <laughs> lang ito. Tapos, buy one take one na. Tapos, nagla-lock siya. Oo, very common naman ito sa gym. So, once you put it, magla-lock siya ng kusa. Yan. Oh, nyo. O, yan. Nag-lock na siya. So, if you want to put it down, press nyo lang, tapos i-push nyo, then push. Ganyan. Depende sa inyo kung gaano siya kataas. Ayan siya. So, ito yung nakuha ko. Yung para sa ano, sa abdominal exercise. Ito din, yung twisting kemerot, yung pang twist-twist. And then ito. Charan! Oh. O ano-ano na lang laman ng ano natin, no? Or yung video natin. <laughs> Ayan siya. So, pwede na tayo mag-exercise. Abdominal exercise. Yun. Siyempre, kailangan natin to para healthy living tayo. Diyos ko. Gusto ko pang mabuhay na matagal sa mundo. Kaya kailangan natin mag-exercise. Ayan. Ayan lang. Bye! Bye! <laughs> Pangit yung nabigay sa akin. Tingnan nyo. Sa sobrang tigas, Magpo-fold siya, oh. Hirap niyang i-open. Tapos, kung nakita nyo dito, sa ilalim, dito, natanggal na yung parang ano niya. Maluwang na siya. Dahil sobrang tigas. Sobrang tigas nito, guys. Ang pangit ng ano, pangit ng quality. Dito, oh. Halos ay kailangan mo siyang iganyan. Kailangan mo siyang alalayan kasi sobrang tigas. As in, Diyos ko. Pangit. Antayin ko yung ano nito, eh, i-review ko. Pangit as in. Hi. I'll sit beside you, okay? Huh? So, I just wanna show you, I got something from Miniso. Binili ko to siya yesterday sa Gaisano Mall of Davao. Kasi nga, di ba bumili ako ng pagkain ng pusa and nadaan ako dun sa Miniso. And, you know, nakakita na naman ako ng cup. Cup ito na may nakadrawing na pusa. So, you know me, I love cats. So, why not? Binili ko siya. It's collection. So, ito yung itsura niya. Bilisan natin kasi maubusan tayo ng oras. Here's one. One. Pangalawa. You know that I love cats, no? Two. And I have four cats now. Four indoor cats. So, parang sila to. Oh, di ba? Ang cute nila, oh. Three. And four. Yeah. So cute. Oh, tingnan nyo. See? Oh, parang ito si Baste. Oh, si Artek. Tapos si Stratus, tsaka si Tofu, di ba? <laughs> Cute, cute.